Sa Ate Jessica, sa inyo naman, um, paano po ninyo nilalabanan yung sadness?
Sadness, um, siyempre sa amin nasa malayo ako, malayo yung pamilya. Usually, unang-unang ginagawa ko is tumatawag.
Opo.
Tapos kung yes, tapos kung hindi sila available kasi 'di ba yung yung time difference, umaga dito, gabi diyan, ganyan. Minsan ang number one na ginagawa ko is yung pag-o-online shopping.
Ah, okey. Tama nga 'yan.
<chuckles>
Nakakawala talaga ng stress 'yan. Alam mo sa umaga minsan bakit may gano'n 'no, may mood ka na bigla mong bubuksan yung ano mo, yung mga pang shopping-shopping.
Yes. Yes, nagsho- nag-o-online shopping hindi naman maglalagay lang naman ako ng item sa cart, pero hindi ibig sabihin bibilhin ko siya, mga ilang araw ko siyang pag-iisipan.
Add to cart lang.
'Pag malungkot na naman ako the next day, titignan ko ulit hanggang sa mamaya na-purchase ko na pala.
<laughs> Uy, very very relatable.
<chuckles>
Relatable talaga.
Mhm.
Nakakaloka. I-ano mo 'yan, naka-standby lang siya dun sa cart, pero hindi mo pa siya iche-check out.
Hindi, mga ilang araw pa 'yan, by the time na ready ko ng bilhin yes, by the time ready na.
Tapos pautay-utay pa. Kunyari dalawa lang yung oo, dalawa yung item lang na bibilhin ko. Tapos bukas oo, tas bukas, dalawa ulit.
Madadagdagan.
Tas yung isa, isa naman, gano'n.
Gano'n.
'Di ba? Nakakaloka, Miss Jessica. Pero, um, baka pwede nating sabihin, ah, Miss Jessica sa mga listeners and viewers natin na okey lang na malungkot.
Yes, normal naman 'yan sa mga tao na magkaroon ng you know, once in a while magiging malungkot ka, normal naman 'yan.
Hmm.
Pero nasa 'yo naman 'yan kung paano mo siya lalabanan, eh. Iba't ibang tao may mga iba't ibang way kung paano nila nilalabanan 'yun.
Okey lang madam.
Siyempre para sa akin napaka-introvert ko, hindi ako mahilig makipag-ano ng mga friends, yung iba gano'n.
Tsaka ra Mhm, mhm.
Yu- yung iba kagaya ko din isang way pa din is yung pagga-garden, ganyan.
Uy, al- ano yung mga plantito-plantita.
Mhm, nakakawala talaga 'yan ng lungkot, lalo na 'pag nag-start ka ng mag-harvest ng mga pinaghirapan mo.
Oo. Oo. Okey. Kasi alam mo, ah, Miss, ah, Jessica, Ate Jessica, um, may mga ilan naman ding sadness, ah, na of course kailangan na ng professional help, 'di ba?
Oh, yes, yes, yes.
Pero sa atin kasi, ah, very normal lang na malungkot. Kaya nga ng nasabi ko kanina, kasi diyan mo mas maa-appreciate yung happiness.
Mhm.
'Di ba? Hindi naman pwedeng lagi kang masaya. Pero pero sa'yo Ate Jessica, um, ano yung malaking tulong sa'yo maliban sa of course pag-o-online shopping, um, nag na nakikinig ka din ba ng music or, ah, nagjo-journal ka ba?
Oh, siyempre. Yes, na nanonood ng T V, nanonood ng mga K-drama, mahilig tayo diyan K-drama.
Oh.
Tapos sometimes naman, mainly 'pag malungkot ako unang-una kumukuha ako ng happiness sa family.
Oh.
Hanapin mo muna yung mga bagay or mga tao na talagang nakakapagpasaya sa'yo, yun yung una mong hanapin. And kung naghahanap ka pa ng ibang 'pag hindi siya nawala dun and then meron kang backup plan na kung saan ka pwedeng, alam mo yun, mahanap niyo yung parang peace. Minsan yung iba nagbabasa. Kung religious sila nagbabasa ng Bible, ganyan or pupunta ng church, para lang magkaroon ng parang peace na pansamantala para maliwanagan, maisip kung bakit bakit ba ako malungkot, anong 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 source ng pagiging malungkot ko, deserve ko ba maging malungkot, yung parang gano'n.
Mhm. Mhm.
Tatanungin mo muna yung sarili mo, eh.
Mhm. Tsaka ate isa din sa mga, um, nagpapa-trigger ng sadness natin is of course yung ano, um, hindi tayo kasi marunong humindi. Parang lagi tayong oo ng oo hanggang sa nauubos tayo.
Ay yes, totoo 'yan. Mahirap maging sometimes mahirap maging mabait.
Yes.
Kasi sa kaka-oo, oo mo, hindi mo alam, napapagsamantalahan ka na, ganyan.
Mm. Isa din 'yan sa nagko-cause ng sadness natin kasi parang feeling natin, hindi natin nakukuha yung same energy na binibigay natin sa isang sa ibang tao.
Tama.
'Di ba, maraming gano'n Ate Jessica.
Oh, yes, lalo na 'pag may mga siyempre sa mga pamilya nga iba-iba. May mga pamilya na siyempre sanay na silang, alam mo yun, na may naibibigay ka halimbawa, tapos one time ka lang na hindi makapagbigay is parang iba na yung dating sa kanila and then it yun na yung magiging cause ng sadness mo minsan kasi tatanungin mo ang sarili mo na perfect ka bang anak or naibibigay mo ba lahat ng gusto nila?
Mm, tama, tama.
Alam mo yung mga doubt na gano'n sa sarili?
Mhm. And meron pa Ate Jessica, yung kaya ka rin nag nalulungkot, um, lalo na siguro yung sa mga nasa nanonood ngayon ng mga nasa twenties to thirties, forties, masyado silang nape-pressure.
Yes.
'Di ba? Masyado silang oo, parang feeling nila, um, napag-iiwanan na sila ng panahon, lalo na yung nasa thirties ka pero until now wala ka pa ding boyfriend or anak, hindi ka pa married, 'di ba ate?
Yes. Sana. Yun nga. Sabi nga dun nga darating sa point na tatanungin mo nalang talaga yung sarili mo, bakit? Ang daming mga alam mo yun, bakit ako or bakit nangyayari sa akin, ano bang nagawa kong mali?
Mhm.
Ganyan, dun bumababa yung self-esteem mo minsan, eh, and then papasok na yung sobrang kalungkutan na hindi mo kayang labanan which is yun nga, depression.
Mhm. And Ate, um, Jessica, um, tingin niyo ba, ah, na kailangan pa pa sa sa sa'yo Miss Jessica, paano niyo ba inaalagaan yung mental health po ninyo?
Ako naman, kilala ko yung sarili ko, eh, 'pag alam kong talagang sobrang down ako na talagang kailangan ko na ng tulong, sinasabi ko agad sa asawa ko, eh, alam niya. And then alam na din niya yung gagawin niya, kasi na-briefing ko na siya.
Mhm.
Kung ganyang malungkot na ako dapat gan'to, mag-oo ka na lang sa lahat ng gusto kong gawin, yung parang gano'n, joke.
Mhm. Oh, pero minsan may mga times kasi na yun pala nagta-tantrums lang tayo or nagagalit lang tayo kasi hormones natin.
Yes, hindi naman maiwasan sa mga babae yan, eh, yung pag-iba-iba ng mga hormone.
Mm, may times talaga na sobrang init ng ulo. 'Di ba? Tsaka, um, kailangan din natin para medyo mabawas-bawasan yung yung sadness natin, matuto tayong maging grateful.
Mhm. Yes, yun. Yun nga isipin mo kung ano yung mga, um, bagay na meron ka and then dun mo mare-realize ang dami mo palang blessing.
Mhm.
Kahit na simpleng bagay lang.
Oo. Ate Jessica, may isa pa. Alam mo ba kung ano pa yung nagpapa-sad sa'tin?
Ano yun?
Ano?
Kapos ang budget.
Ah, true.
Mhm.
Kasi sabi nila na hindi daw nabibili ng pera ang kaligayahan, pero para sa'kin as a nanay na din, ah. I think yes, na nakapa nakakapagpasaya yung pera.
Mhm. Mhm.
Para sa'kin, ah, para sa'kin.
Oo, kailangan talaga yun, 'di ba ate?
Kasi mar Mhm, mhm.
Oo. So so ikaw Ate Jessica, baka may mai-a-advice ka sa mga listeners and viewers natin kung paano mabawasan yung mga pinagdadaanan nilang lungkot ngayon.
Yung, um, mag I think mag-pray. Kasi minsan dun ko nakukuha yung mga sagot na hinahanap ko 'pag nagpe-pray ka. Una magpe-pray and then mas maganda ata siguro kung isa-isahin mo yung mga blessing na meron ka, kahit maliit lang yan. Like, okey napaka-bless ko kasi meron akong anak, may asawa akong supportive, or nakakakain kami three times a day, yung mga simple blessing lang and then dun mo mare-realize na napakaswerte mo pala.
Mhm. Ayun. Ate Jessica, invite mo ulit yung mga listeners and viewers natin na i-follow, ah, yung mga social media niyo ni Kuya Jake.
Ay, <chuckles> maraming salamat po. Yun nga po pala, sa mga hindi pa po nakakakilala kay Kuya Jake, ayan po, paki-follow and subscribe po ang aming YouTube and Facebook, um, account, Kuya Jake lang po.
Ayun. Si Kuya Jake, mga kapatid, siya yung ano, yung nagtatagalog.
Thank you. True, yung super fluent.
Oo, nanonood ng Raffy Tulfo. Mas marites pa kay Ate
Opo.
True.
Jessica.
<laughs> Ay yes, isa siya sa pangpatanggal ng mga kalungkutan ko dahil mas sobrang marites siya sa'kin.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Regards po kay Kuya Jake, Ate Jessica.
Opo, maraming
Thank
Thank you.
salamat po, Miss Sherry and Ma'am Maricel.
you. Ah, ayun, si Ate Jessica Taylor.
Thank you.